Shout out Kuya.
Hi guys! Ito ang inyong Kuya Randy. No guys, tag-ulan na ngayon. So, uso na naman ang mga baha guys. Bumili ako ng bota sa TikTok shop guys. Napakamura lang nito, naka-sale siya guys. No? So, na, kaya tayo napabili na itong bota ito guys. Kagandahan nito guys na may bota guys ngayon tag-ulan at babaha guys. Makakaiwas kayo sa leptospirosis dala ng mga ihi ng daga, mga dumi. Guys, yun, yung mga iniiwasan natin kaya tayo bumili ng bota, no? So, yun ang kagandahan ng may bota. So, guys, ang quality naman itong uh, bota na nabili natin sa TikTok shop guys, na napakamura, is made siya ng rubber. Tapos, napakagaang pa niya guys, hindi katulad ng ibang bota na napakabigat, para ka nagbubuhat ng <laughs> ano, ng semento. So, ito guys, napakagaang lang na ito guys, no? At hindi siya sobrang bulky guys, kasi ibang mga bota, pagka sinuot, napaka-bulky, parang mga, ano eh, kumbaga sa ano, elepante eh, no? <laughs> Ito guys, ano to, uh, may mga sukat na pwede nyong pagpilian. Un, uh, kunyari, sa babae, no? Ang sukat ng mga pagpipilian nyo guys, uh, thirty-five to forty-one yung mga babae, no? So, mamimili sila doon kung anong sukat ng paa nila napipit nga para sa kanila, no? So, sa lalaki naman, thirty-nine to forty-six guys, hanggang, hanggang forty-six guys, kasya. Meron tayong sukat ng botang na ito guys, no? So, yun ang kagandahan. Makakapili kayo ng uh, sukat, no, ng paa nyo para sa bota na bibili nyo guys, no? Tsaka syempre guys, ang kagandahan nito syempre unisex siya, pwede sa lalaki, pwede sa babae. Yun ang kagandahan nitong botang ito guys, no? So, kung titignan naman natin guys yung kanyang swelas guys, hindi din kayo mabibigo, no? So syempre napakakapal ng swelas na to guys. Hindi, hindi siya madulas, siguradong hindi kayo talaga madudulas kasi ang dami niyang uh, ano, ang kapal, ang dami niyang mga guhit-guhit na kumbaga parang ano to eh, oh, makapit siya kasi meron siya may mga guhit-guhit dito. Yun ang, yun oh, yun ang kagandahan nitong botang ito, hindi kayo madudulas pag ginamit nyo sa baha o sa anumang uh, basang uh, lugar, no? So yun ang kagandahan nitong botang ito guys, no? Tsaka syempre napakaganda, napakamura nito guys, no? Kaya kung ako sa inyo guys, bago maubusan ng stock na itong uh, bota ito, tag-ulan na guys, masigurado mag-uubos na naman ng stock na ito, i-click nyo na yung yellow basket at umorder na rin kayo para hindi kayo lumulusong sa mga maduduming baha. Isipin nyo, lulusong kayo. May mga basura, mga, mga daga, mga ipis, nandun lahat guys, no? So, mas maganda, protect, uh, meron kayong protection sa paa nyo guys, no? Para hindi tayo magkasakit. Kayo, para hindi kayo magkasakit, no guys? Oh, guys, ito, uh, ito ang inyong Kuya Randy guys, ha.
Nagpapaalam at uh, pakisabi naman guys kung hanggang saan umabot ang aking video at para sa susunod nating video. Okay, paalam na. Hasta la vista, baby. Ito ang iyong Kuya Randy. Babush!